Magpapatupad ng heightened alert ang National Capital Region Police Office kaugnay sa nalalapit na Semana Santa. Nasa labing isang libong pulis ang idideploy sa Metro Manila para bantayan ang mga matataong lugar, lalo na ang mga terminal na inaasahang dadagsain ng mga biyahero pauwi sa kani-kanilang bayan. Ayon naman kay N C R P O Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior, walang seryosong banta sa seguridad na namomonitor ng pulisya. Gayunpaman, manatili silang nakaalerto katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan.
To ensure that the activities of the church as well as the activities nitong ating bakasyonista ay uh, uh, ma-ensure natin na sila ay ligtas, sila ay uh, hindi mabibiktima ng mga um, uh, criminal. We are on alert, backed up by uh, other law enforcement uh, agencies or uh, units, especially the L G Us um, uh, and other public safety forces.